Nas, nandun sa taas. Hmm. Lala. Yan mga par, tingnan nyo. Kaya pala mabaho mga par, at saka yung tubig mga par. Ang tanong ko mga par, saan galing yung saan galing tong yung tubig? Tingnan nyo, sobrang basa. So tingnan nyo mga par, sobrang gabok na mga par oh. Tingnan nyo mga par, grabe. So natin mga par. Yun. So grabe mga par yung ginawa ng daga mga par. Tsaka yung kurtina ko mga par. At siyempre mga par, meron pa tong shield mga par. Yan. Sa daga yan mga par, daga. So di mo akalain mga par na, na gan, ganito yung mangyayari. No? Ang daga to mga par, grabe. Oh. Grabe mga par oh. Maraming daga dito mga par. So nas babaw, nasa siling mga par yung mga daga. So sila ba yung ano, para para makabalos ko mga par. Itong pusa mga par, lagay natin sa babaw mga par. Meng, ikaw nang bahala sa mga daga, Meng ha. Patayin mo lahat, Meng ha. Ha? Tara, doon tayo punta, Meng. Let's go. Saka muna tayo mga par. So, bro. Meng ha. Kamu rin kabalos mga ilaga mo. Yahay ka mo ilaga mo. Balos ko ron. Tara, Meng. Dito, Meng. Yahay kayo mo ha. Tay. Okay. Tara, Meng. Gawas mo na puntahan. Meng, ikaw nang bahala dyan, Meng ha. Meng, ikaw na bahala dyan, Meng. Patayin mo lahat ng daga, Meng. So, toto. Patayin mo lahat daga, Meng. Yan. Yan, Meng. Patayin mo lahat ng daga. Okay, mga par. Lah, naghanag ko ano eh. Naghanag ko ano eh. Oh. Meng, ikaw na bahala dyan, Meng. Patayin mo lahat daga. Okay. Yun mga par. Sila ba yung ano, yung mga daga mga par? O, tingnan natin yung angas yung mga daga. Nandyan yung miming ko sa ano, sa oh, may ano. Nandyan yung miming ko mga par. Ha. Lapas na mga par. Doon, ito yung Meng, ikaw na ang bahala dyan, Meng ha. Oh. Oh, tingnan yung mga par, oh. Sobrang dami ng mga kuan mga par. Sobrang dami ng mga shell nas nandun sa taas. Hmm. Lala. Oh, okay. Gawin ako eh. So, yun. Meng, ikaw na bahala dyan, Meng. Patayin mo lahat ng daga, Meng. Oh. Nandyan yung daga, Meng. Oh. Grabe, sobrang dami ng shell. Tingnan nyo, kinain ng daga halos. Sobrang dami. Grabe naman. Oh, oh Meng, dyan ka muna, Meng. Dyan ka muna, Meng. Mag, mag, mag-overtime ka dyan muna, Meng. Patayin mo lahat ng daga, Meng. Dyan ka muna. Oh, grabe. Grabe, sobrang dami ng mga ano, ng shell dito, mga par.
Ha? Tsaka tayo na yun, oh. Grabe. Grabe mga par, sobrang dami. Ikaw nang bahala dyan, Ming, ha? Patayin mo lahat.
Uy, be, bala kayo.
Go, Ming.